Ayan, umulan ulit oh. Labas ko yung mga ibang halaman ko sa loob ng bahay. Ayan. Ayan. So, umulan tayo. Oops. Ano itong lamesa? Ayan. Bali, isang linggo din mainit. So, kahapon medyo umaambon-ambon na siya. Ang daming roses na bulaklak. Kaso na ano siya. Ayan, balik sigla yung ating halaman. Ayan. Ayan. Ayan natin dito. Laki ng ating base, ano, uh, ano nga tawag nito? Laurel. Laurel. Ano yung ano natin dito? Dami niya bulaklak. Hindi ko na siya dinidiligan. Ayun, ang dami itong bulaklak dati eh. Mga ano. So, balik ano yung ano natin. Sayang to, na ano siya, namatay siya. Sayang naman. Hmm, sayang. So, may bulaklak ulit yung ating ano, apple. Apple natin nandito lang sa garden. Sa paso. Sana may bunga siya. Tingnan natin. Namatay pala. Hindi pala tumuloy. Sayang naman. Ayan. So, ayan. Balik sigla, Diyos ko na ano ito, nalanta ito ng makali ng isang linggo kasi puro ula, ah, puro init siya. Ang dami ng ating rosemary. Nawala yung bunga nito. Red berries natin. Ang dami bulaklak. Sayang, una, nangalanta kasi dahil uh, yung sobrang init last week. Isang linggong puro init. Ngayon naman umuulan. So, ayun. Balik ng ating garden.